Maima! Ayan, reactive daw. Naamoy ni Ima yung aking ginisang munggo. O M G! Ito talaga sayang walang chicharon. <laughs> Ayan, hindi tayo pwede maglagay ng chicharon kasi pati yung alaga ko ay kakain ito. Sana magustuhan niya. First time ko pong lutuin to dito. Ayan. Good luck sa aking music. May gulay. Luto na yata ito. Pero parang hindi pa. Matigas pa yata ah. Hindi ko alam. Bahala na. <laughs> Papalambutin ko muna to. Ayan. First time ko, di ko alam kung paano lutuin yung bunga ng malunggay na yan. Ayan. Konti pa po. Luto na yan. Ang sarap. Natikman ko kanina. Tikman ko nga ho ulit. Pinaamoy ni Ima. Sabi niya, ano yung nangangamoy? Ang bango. Mmm, ang sarap talaga. Wow. Siyempre, meron tayong tilapia. Piritong tilapia. Ah, diba? Pinoy na pan, Pinoy ang aming pagkain ngayon. Hmm, nag-iin na ho ako ng kanin. Ayan, tara na ho, kain na tayo. Kakalagay ko lang ho yan, kaya puti pa. Sarap! <laughs> Thank you for watching.